Meron ako ditong ugat ng alingatong. Ayan, tingnan niyo siya. Tapos, ang ginawa ko dito, pinakuluan ko siya ng 20 to 25 minutes. Ang sarap niya. So, maraming ang benefits itong ating alingatong. Ayan, para sa may mga UTI, may mga gout, tapos may mga rheuma. Sobrang dami niyang nagagawa o naitutulong sa katawan. Nagda-dialysis din. Ito ay ugat ng alingatong. Sa bukid namin to kinuha, tapos kinuha namin yung ugat ng alingatong, tapos pinakuluan lang namin. Para siyang tea. Yung lasa niya ay para siyang sito na matabang, yung yellow na sito. So, ubusin ko to. Pwede itong mainom ng 3 times a day. Yun ang sabi ng doktor. Nag-vlog nito na pwede siyang inumin ng 3 times a day. Pinakaugat niya. Kahoy na siya. Para siyang kahoy na. Ang gagawin lang ay papakuluan lang siya ng 20 to 25 minutes. So, pwede naman siya lagyan ng asukal para mas maganda yung pure. Ang dahon naman nito ay sobrang iniiwasan nga dahil nga sobrang kate. Ayan. Pag madampi lang yung balat mo doon sa dahon nito ay mangangati ka talaga. Pero kahit ganun yung dahon niya, ang ugat naman niya ay sobrang dami ng benepisyo. Kaya talaga yung natutulong nito, lalong-lalo na din sa may mga insomnia.
Pamilyar ka din ba sa puno o halamang tinatawag na alingatong? Tinatawag din itong lipang kalabaw sa Tagalog. Alingatong naman ang tawag dito sa probinsya namin. Kung ikaw ay tubong probinsya, ay kilalang kilala mo ito. Iniiwasan ito ng karamihan lalo na sa kagubatan dahil sa pagdampi lamang ng dahon na ito ay sobrang mangangati nga ang balat mo. Magtatagal nga ang pangangati sa balat mo hanggang 2 araw. Sobrang kate, para kang lalagnatin ito. Ito ang puno na pinaka-iniiwasan sa kagubatan dahil nga sa sobrang kati ng dahon na ito. Nakakatuwa lang dahil ang iniiwasang puno dahil sa dahon ay maraming benepisyo.
Kukuha ka nga lang ng ugat nito ay pagkatapos huhugasan ng mabuti at papakuluan.
20 to 25 minutes ang pagpapakulo. Pagkatapos ay papalamigin mo lang siya at pwede mo nga itong mainom ng 3 times a day.
Kasi ito sa sinabi ni Creative Doc, ang tamang pag-inom nga daw nito ay bago kumain o walang laman ang tiyan.
Ang ugat ng halaman ay nakakagamot nga sa may mga problema sa ihi, kabilang ang mga impeksyon sa mas mababang urinary tract. Para sa may mga uric acid, insomnia, at para sa may mga rayuma at arthritis. Mabisa rin ito para sa may mga gout, pananakit ng balakang, gallstone, at sa ihing hindi na maipaliwanag.
Ang ugat nga ng alingatong ay mabisang herbal na nakakatulong para mapanormal ang presyon ng dugo. Nagtatanggal din ito ng mga bara sa ugat at nagpapalinis ng dugo.
Ayan, papakuluan nga namin ito ngayon para sa mga nananakit na may mga kasukasuhan.
Kanina lang namin ito nakuha sa bukid at eto gagawin na nga naming tea. Sobrang ingat na ingat nga kami sa pagkuha nito dahil sa kati ng dahon. Ayan, ano ang tawag nito sa inyo? Ang tawag nito sa amin ay alingatong.